Hey, what's up mga paps? To this video, tuturuan ko ngayon kung paano i-remove ang ECU natin kasi dito sa amin sa Davao, uso na kasi yung nakawan. Kaya kailangan natin tanggalin yung ECU natin bago tayo mag-parking. Lalo-lalo't na walang gwardiya sa pinaparkingan natin or walang CCTV. So, prevention is better than cure nga, ika diba? Mga paps, ito na nga, nakabukas na yung upuan ko. Sa mga baguhan pa lang sa motor o sa Raider Fi o sa mga walang alam kung ano yung ECU, dapat nyo itong ingatan kasi napaka-importante nito at saka masyado itong mahal. So sa mga hindi nakakaalam ha, ipapakita ko sa inyo kung paano tatanggalin yung ECU. Kasi parang komplikado kasi kung tingnan eh. Ganito na yung gawin nyo sa pagtanggal ng ECU. Di ba masyadong mahigpit or hindi natin na akalain na matatanggal to kasi may harang eh, may bakal. Yung gagawin natin is ganito lang. Lalagyan natin ng puwersa. Puwersa at saka dahan-dahan na nga. Baka ano eh. Oh. Ganito lang sa pagtanggal ng ECU mga paps. Ganyan lang yan. At dito na sa paps, sa mga paps, sa may lock niya, dapat lang natin i-press ito. Kita nyo to? Yes mga paps, after natin mapindot tong bagay na to, mapipil natin na parang bababa siya. So kailangan lang natin pindutin at saka sabay po sa hila at saka tulak pababa nitong plastic na nakagapos sa kanya or nakaharang sa pagitan ng wires at ECU. So ipapakita ko sa inyo mga paps paano tanggalin at saka anong itsura ng ECU pagkatanggal na. So ito na. So ito na mga paps, natanggal ko na yung ECU ko at saka ito yung itsura ng ECU. So medyo madumi siya kasi di kasi ko masyado naglilinis ng tangke ng motor or anong mga parts sa loob dito kasi natatakot akong mabasa ito, baka magsani pa ng kalawang. So ito yung mukha ng ECU mga paps. Meron siya mga maliliit matutulis na Ano ba ang tawag nito? Yes, basta ganito yung itsura niya mga paps pag natanggal mo na siya. So ito yung dadalhin natin sa trabaho natin or ilalagay natin sa bag natin. Basta huwag natin iwan ito kasama yung motor natin. Kasi ito yung kukunin ng magnanakaw eh. So napakamahal nito mga paps, kaya paingatan natin to kasi di tayo makakauwi kapag di natin to natanggal at wala tayong pambili. Di natin magagamit yung motor natin. Mga paps, ito ng itsura ng motor natin kapag natanggal na yung ECU. Saka ayaw ko din mangyari ito sa sarili ko na manakawan ng ECU. Kasi kulang pa nga yung sweldo ko sa pag babayad ng monthly ng motor ko, tapos nanakawan pa ng ECU. So ito yung itsura niya mga paps. So mga paps, mag-ingat tayo palagi. God bless sa inyo. At maging alerto tayo palagi para di tayo mabiktima ng mga magnanakaw kasi hindi natin alam yung mga kung anong pwede nilang gawin, kung ano yung mga iniisip nila. So, yun lang mga paps. Gaya ng sinabi ko kanina, dadalhin natin yung ECU natin. Huwag natin iwanan kasama yung motor natin sa parking lot or kung saan man tayo nakapark. At maging aware din tayo palagi. Dapat kung magpa-park tayo, dapat doon tayo magpa-park sa may gwardiya or may CCTV if may available naman na space. So yun lang mga paps. Maraming salamat at God bless sa inyo.